Hello, guys.
Ay. Hello guys. Ulitin mo nga, ulitin.
Hello, guys.
ano sasabihin mo?
Hello, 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 guys.
Hello guys. Hello guys yata yun eh.
Hello, guys. Ito mo.
Tinanggal pa yun, oh. Hindi raw niya nakikita.
Ayoko. Ayoko, ayoko. Hindi ako nakakagalaw ng kamay.
Bakit? Mayat? Ano yung kasi magulang ng ano?
Ay, mm.
Hindi, hinog na hinog na. Kaya sabi.
Hinog na dapat kung ano lang.
Hindi, hindi.
Panturo na to eh. Pambalot na.
Hindi masarap pagka hindi hinog.
Mm.
Hindi.
Hindi masarap pag matigas.
Bakit? Masarap pa yun. Nangapin ng masarap.
Hello pa yun.
Ayan guys. Merienda lang. Tapos, ulit pa pa.
Mm. Bagong luto, pinagmerienda kami ni Mama.
Sarap. Wala si ate sa pasok.
Mm, ako ko.
Nasa school.
Practice yun. Dala na naman yung speaker.
Ha?
Dala na naman yung speaker, saka mic.
Baka sasayaw na naman yun.
Practice.
Wala pa akong tubig na ayos. Na naaawa ako kay Papa Sam.
Taga saan yun?
Wala, ko yung
Taga saan yun?
taga Mercedes. Pero niya siya sa dait. Pamura mo na kasi.
Pamurangon di dyan lang.
Oo, subdivision. Meron akong order ng mga ano, yung kanin ba.
Mga
Ulit yung asawa niya.
pulis.
Na accident ko
Na-aksidente lalaki.
Hmm.
Tapos pulis yung asawa.
Isa lang. Kain, nakain daw.
Sabi na eh, nakainom.
Hindi ako aalis ng iba.
Tumaob yung
Sa akin na lang ito.
Tumaob o may kabanggaan?
hindi ko nga alam, may kabanggaan. <laughs> Mainit. Mmm. Kawang.
Kawawa na ate Kate.
Hindi, maubusan ka namin.
Uubusan ka namin, ate.
Kawawa si ate, wala.
Dakat ka, bye!
ha?
La.
Maang pangit kami ng drawing kasi.
Na?
Drawing kasi.
Very good nga ang drawing yan eh, ma'am. Drawing ba yan tao? Very good. Sinikan niya.
Very good ka daw? Sabi ng teacher mo?
Apa.
Pero mas very good ka sa akin kapag marunong ka ng magbilang.
Ng kamay ko. Yung tuloy, nakakaita pa lang ako. Ako din.
Duwata ka eh, ang ganda mo kumain. Ubusin ni daddy yan.
Nakakaisa pa lang daw.
Ako din, nakakaisa pa lang.
Ubusin ni daddy yan. Tagal niya akong kumain.
Hmm.
Kaya pa ako ng kain, hindi pa kumakain.
Uubusan si Cassie.
Ako na lang to. Ako na lang to kasi.
No?
Uubusan si Cassie.
Akin pa.
Nakakaisa pa lang daw siya.
Ayoko na.
Yeah! Ito ba? Meron pala ito kang
Pero mas, mas masarap yung ganun. Yung pa nilalagyan ng tangka. Ano ito masyado yun, kaya di ako kumakain.
Kai! Kai! De! Naiingit.
Chichay! Hi guys! <laughs> Oh guys, sa lahat ng mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, please don't forget to subscribe and click the bell button para like and notify sa aking mga video. Sa ngayon, wala pa ako guys naiisip na content. Actually, may naiisip na akong content. Kaya lang, dahil nga syempre, kulang tayo sa gadget. At uh, nag-down yung aking desktop, nag-down yung aking DSLR, nag-down yung aking note, na notes, notes Samsung uh, phone, laptop, lahat nag-down talaga sobra. Kaya hindi ako makapag-focus sa pag-vlog. Yan. Family man muna kami ngayon. Family bonding lang muna. Yan. So, gamit ko ngayon isang uh, low class. <laughs> Low class talaga. Low class na phone. <laughs> Pero kaya pa naman. Yan. So ito, si Bulilit, ito yung makulit ko na na. Ito yung bunso kong anak. Sobrang kulit niyan guys. Nasisilihan ang bunganga nito oh, kapag umiyak talaga to. Eh. Diba? Sisilihan ko yan. Ito naman yung aking uh, pangalawa sa bunso. Ito yung, ito yung pinakapangit ko na anak. <laughs> Hindi maganda yan. Ito naman yung pinakapanganay ko anak. So, ito, ito na anak. Diba?
Panganay ko, aray pa ako!
So, panganay ko to guys. So, may apo na rin ako sa kanya. May asawa na siyang iba. Ah, may asawa na siya. So, siya yung panganay.
Si Kuya ang asawa niyan.
Ha?
Si Kuya.
Kuya?
Papa.
Hmm?
Kuya namin.
Yung kuya.
Kuya Leklek.
Ay, so yun, nakakainip kasi hindi tayo makapag-travel vlog. Hindi rin tayo nakagawa ng mga something na
O, tigigisa na lang tayo. Okay, di.
something na parang interesting.
Wala na si ate.
Marami ako naiisip na content pero hindi ko alam kung paano ko siya sisimulan.
Kain ka na.
Alam ko kung paano simulan pala. <laughs> hindi ko na kung, kung kailan ko siya sisimulan kasi yun nga, kulang tayo sa gadget, kulang tayo sa kulang tayo sa oras kasi siyempre full time tayo nagtatrabaho.
Pwede mabal.
Tapos nag-aaral pa tayo. Tapos uh, nagtatago pa ako sa maraming utang.
Ang sarap. Ano yung pagganta?
Kaya yun guys, totoo yun. So, hindi naman sa
Ha? Yung
Hmm?
tinataguan.
pagganta?
Wala na, niluto ko na nga lahat.
Actually, iniisa-isa ko lang sila talaga.
Ba't kulang pa?
Naubos yung lahat. Hindi nyo na, hindi nyo na tinirang si ate niyo. Patay kayo.
Kulang pa nga. Nag ah, naghahanap pa.
Yun lang. So yun guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na naghihintay sa aking walang kakwenta-kwentang vlog.
Babay ka na. Babay ka na sa guys.
Uli ako si Mike Farmers, kami nagpapaalam kasama ng aking mga ka-farmers.
Bye! Bye-bye! Subscribe!
Ayan. So subscribe kayo sa aming channel, Mike Farmers TV.
Bye-bye!
Ayan. At uh, muli, sana patuloy pa rin kayo sumuporta sa atin. Magandang araw at uh, mga ka-farmers, sana huwag kayo
Ma!
Tumusok ko.
magsasawa. Bye-bye!
Ready?
Bye-bye na kayo, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye!
Subscribe! Mama, te!
Yun, tumusok na dun.
<laughs>